Bakit hindi dapat magpuyat ang taong may sakit na T B? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na T B ay nakakahawa. Ito ay dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Kapag hindi ito nagamot, ay maapektuhan nito ang ibang organ sa katawan. Kaya dapat ang taong may sakit na ganito ay may tiyagang uminom ng gamot araw-araw nang walang patlang dahil inaabot ng anim na buwan o higit pang gamutan. Samantala, bukod sa pag-inom ng gamot, kailangan ay may wastong pahinga at hindi magpupuyat ang taong may T B. Dahil kung madalas ang puyat, ay manghihina ang resistensya at mahirapan ang katawan na labanan ang impeksyon dulot ng tuberculosis. At bilang karagdagan, para mas lalong lumakas ang katawan ng taong may sakit na T B, kailangan kumain siya ng masustansyang pagkain gaya ng gulay, prutas, mga isda, uminom ng sapat na tubig, at umiwas sa mga mamantika at matatamis na pagkain. At iwasan din ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.